Hello guys! Welcome to my channel, MARITES TIPUDAN Mix Channel. Ang ipapakita ko sa inyo guys ay isi-share ko sa inyo ang aking nabili na pampaganda daw guys. Is it true or is it true? Kung totoo man ito, mas mabuti. Basta aking susubukan guys. Lalo siguro akong gaganda nito kasi I feel naman na mas na maganda na ako, di ba? Oh. Una guys, tatlo ito. Pwede mo siyang palit-palitan kung anong gusto mong gamitin. At bago sa lahat, may kasama siyang collagen na parang water lang. Bago natin gamitin siya guys, ay maglalagay muna tayo ng collagen para smooth ang paggamit natin ng ating face massage. Ayan. Ang anak ko ang nag-order nito guys kasi ano sila, mga expert sila sa pag-o-order. Ayan. Lagyan natin ng buong mukha, pati liig. Hindi lang marami, hindi rin konti. Katamtaman lang guys. Lahat lagyan natin. Oh, pati sa liig. Huwag nating kaligtaan ang liig. Kasama na yan sa ating pagmumukha. Ayan. Sige. Pero bago niyan kanina guys, ay naghilamos muna ako. Huwag niyong kalimutang maghilamos kung gusto niyong subukan. <laughs> Kung gusto lang niyo naman. Wala namang pilitan ito guys. Sa may gusto lang. Ako kasi matagal ko ng ano to, gusto. Kaya sinubukan ko. Ay, ito na. Ang pangalan niya, hindi ko alam kasi nawala yung lalagyan nang dumating sa akin. Nawala daw dahil nilaruan ng mga apo ko. Basta tinawag ko na lang siyang face massage. Ayan, oh. Oh, start na tayo. Yan guys ang ating gagawin. Kailangan i-massage natin pataas. Nag-vibrate yan guys. Ang tunog niyan, sabi ng tunog niyan. Zzzz. Ayan. Dahan-dahan. Kailangan pataas talaga ng pataas. Pataas. Para yung mga balat natin na naglalaylayan daw ay babalik sa dati ang pagiging fit nito. Oh. Yan. Parang nagmamassage lang tayo. Massage. Lahat ng buong mukha ay gagawin nating imasahe natin. Oh, kung anong ginawa mo dito sa kabilang pisngi, ganun din sa kabilang pisngi. Para naman hindi siya magmukhang Bakikwang. <laughs> Oh, ayan. Guys, sa gustong sumubok, wala namang mawawala sa atin. Baka naman hiyang, o di ba? Magsha-shoutout pala muna ako sa aking mga friends, sa aking mga YouTube friends, sa aking team. Team Kuruda, shout out sa aking team YouTube Fighter at sa Unified Fighters, Unified, ganyan. At sa mga admins, founders, si Sis Ems Velarde. Hello, Sis Ems. At saka si Sir Michael, ang admins namin. Si Sir Gov, si Maricel Escovin. At sa Team Kuruda, si Master Worm na sobrang bait at napakabait. <laughs> At gwapo pa. At si Sis Ana Kuruda at sa mga ka-team namin dyan sa Team Kuruda, shout out sa inyo. Daday Mix, Sis Bums, basta lahat kayo. Team Kuruda nga eh. Yan, oh, ang liig. Huwag kaligtaan ang liig. Kailangan isali talaga ang liig, guys. Oh, dahan-dahan lang. At tayo talaga mga babae, mahilig tayong sumubok sa mga pampaganda. Sino ba ang mahilig dyan? Ako mahilig ako, guys. Kasi sa tingin ko, hindi tayo tatanda agad pag inaayos-ayos natin ang ating mga pagmumukha, di ba? <laughs> Sa mahilig lang. Ako hilig ko talaga yan. Oh. Ayan. Yan, pwede nating palitan kung ayaw mo na doon sa isang malaki. Pwede na naman i-twist lang siya, guys. Oh, madali lang siyang palitan. Sarap sa feeling, guys. Parang nagmamasahe talaga siya. Oh, pwede rin siya ano, kung saan yung mga sakit-sakit sa katawan, sa binti. Pwede siyang gamitin kasi vibrate nga eh. Bumavibrate siya. Yan daw ay para sa under eyes. Oh, yan. Sige, Tess. Sige, Marites. Magpaganda ka. <laughs> Wala namang masama. Basta magpaganda lang para sa ating partner. At kung may ikabibili, why not? Diba? Oh, hala, bongga, pati ilong. <laughs> Natutuwa ako dito sa ginagawa ko, guys. Ina-apply para to paggabi. At saka kung araw, may kasama siyang sunscreen, guys. Pagka araw, pwede naman kung wala kang ginagawa, tapos kailangan sa araw naka-sunscreen ka. Kahit ayaw mong magbilad, kahit di ka nagbilad, kailangan daw naka-sunscreen.
O, diba? Bongga ang ate niyo. Kailangan talagang magpaganda niya. <laughs> Kasi YouTuber tayo, para naman magandang maganda ang mukha natin sa ating mga viewers, di ba? Ayan, ngiti ng ngiti, ngingiti-ngiti yan. Oh. Ngayon guys, kasi dati, ina-apply ko yan paggabi bago ako matulog. Pero ngayon, araw ito, 2 p.m. Kailangan ko mag-sunscreen kasi aalis ako. Aalis ako. Parang ginawa ko na yung sunscreen na makeup. Maganda naman yung sunscreen niya. O, diba?
Marami, sir, may mga minor de edad din sila. Yung pinakaunang kinasal na minor de edad sa
O, palitan na naman natin. Hala, subukan lahat itong tatlo. First time ko itong gamitin, guys. First time in my life. O, ayan. Dahan-dahan. Basta pataas lang, guys. Huwag talaga pababa.
Kanang mga buwan, kanang mga bataa, nahambog na, sir. Nahambog na yung mga bata na ito, nagyayabang lang. Kay ang pakalangan na si Benito. Ang pakalangan na si Benito kay namin kay kasuot ang grupo sa bayanihan.
O, palitan na naman natin. Hala, subukan lahat itong tatlo. First time ko itong gamitin, guys. First time in my life. O, ayan. Dahan-dahan. Basta pataas lang, guys. Huwag talaga pababa.
Kanang mga buwan, kanang mga bataa, nahambog na, sir. Nahambog na yung mga bata na ito, nagyayabang lang. Kay ang pakalangan na si Benito.
Ha?
Ang pakalangan na si Benito kay namin kay kasuot ang grupo sa bayanihan.
And then,
Usap kayo dito sa anak ni Ahok, bakit mo idadamay ka na dito kung si Juan?
Kay
Ang ipa-sulti si Board Roberto Galanida.
Mamaya na, I'm just asking you. Just answer me squarely. Kinasal mo ba yung anak ni Janita Ahok o hindi?
Wala, wala, hindi.
Wala, hindi.
Kuya. Good afternoon, Elias. Please continue sa interview natin.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Thank you, ma'am. Thank you.
Ma'am, yung mga batay sa testimony natanggap namin sa mga survivor, victim survivors, mukhang meron ngang hindi nagsasabi ng totoo.
Pag natuyo na guys yung collagen, mag-stop na tayo. Pasensya na kayo sa maingay. Yung partner ko nag-YouTube sa labas.
For the record, Mr.
Hindi ko naman na-mute.
Chair, yung anak ni Miss Janet, kahit ulitin ko yung sabihin ko na Elias J, 12 old nung ikinasal.
<laughs> Ayan, tuyo na. Oh, hindi pa, mayroon pa. Hanggang may water, ano pa siya, parang water. Kasi yung collagen parang water lang siya eh.
At yung asawa ni Elias J ay 12 years old din nung ikinasal mula sa kanilang barangay.
Hanggang basa pa siya, ipagpatuloy mo ang pagmamassage. Okay.
Ayon sa mga victim survivors, nagkakilala lang sila nung ikasal na sila. Tulad ng karanasan ni Elias J. Hindi niya nobyo yung ipinakasal sa kanya, nakilala lang niya nung araw na yun mismo. Ayon sa mga victim survivors, pati si Elias J.
Ayan, tapos na.
Ni Miss Janet.
Magsa-sunscreen na ako guys.
At ayon din sa aming mga victim survivors, sinabi daw ni Miss Janet sa ibang mga bata, bakit ayaw pumayag?
Kasi lalabas ako. Lalabas. Konti lang na sunscreen. Ginawa ko na siyang makeup.
Eh anak ko nga, kinasal. So, meron po talagang kailangan mga balikan na mga sagot nila sa ating mga tanong. Pero, balikan ko muna si Elias Renz. Handa ka na ba, Renz, na mag-usap tayo dito sa harap ng Senate Committee? Okay na po. Sorry, kailangan ko
Handa po ba, Renz, na mo atubang sa committee? Opo.
Okay, salamat kaayo. Sorry lang na kailangan ko ipakita ulit yung video kanina. So, Renz, para lang ma-confirm namin, ilang taon ka na ba ngayon?
12,
12, Your Honor. 12 years old ka. Ngayon, ang sinabi mo dun sa video na pinakita namin ulit kanina at pinalabas ko ng speech ko, sinabi mo doon, nakita mo mismo ang mga sako-sako mga armas.
Kailangan kong alagaan ang aking mukha kasi tumatanda na ako. I'm 49 years old na guys. This coming February, 50 na ako. Kaya paganda tayo para pigil sa edad.
Yung mga armas ba na yon, sako-sako nakita mo, peking armas ba yon, Renz?
Hindi.
Hindi. So, totoong armas sila?
Oo, pag-eleksyon.
Noong election, Your Honor. Nakita mo nung eleksyon, ang mga totoong armas. Props lang ba? Props lang ba yung mga armas na yon?
Ayan, tapos na.
Hindi.
So, the next part of my
May totoong armas.
Hindi daw, Your Honor, may totoong armas.
makeup is to put my kilay on.
Totoong armas. Kaya ako tinatanong, Renz, ay dahil sinabi naman ni Mamerto Granadilla sa isang interview na yung mga armas daw na yon ay peke lang.
<laughs> Kasi yung kilay ko guys, parang hindi ko alam kung mga direksyon niya. Kailangan ko siyang i-guide ng pencil.
Armas kay tunay ato sa kuan utuan sa tatay si Sami.
O, di ba? Kailangan light hand lang ang paggamit ng pencil guys, para naman hindi siya umitim ng mabuti.
Totoong armas, Your Honor. Tunay armas ni Antonio, kanyang tiyuhin na si Saki.
Yan, light hand.
Okay, so yung tiyuhin mo rin ay mayroong ganung Armas si Sir Sammy na totoong armas. Lex, bakit ka nasa foxhole at paano ka nakakita ng sako-sakong armas?
Kita ko sa pagsulok makita dito sa ano, ay.
Hindi daw sa foxhole niya nakita. Doon daw yung nakita niya sa bahay na nag-pass by yung sako-sakong armas, Your Honor.
Sa bahay mismo nakita mo yung idinaang sako-sakong armas. Kaninong bahay ito?
Sa akin kami sa balay ito.
Sa ano, balay.
Bahay nila, Your Honor. Bahay ninyo.
Opo.
Bakit idinaan doon ang sako-sako?
Oh guys, tapos na.
Kayo ba'y tinatrain para maging sundalo?
Oh, hindi pa pala. So, magle-lipstick na tayo ng konti. Yung lipstick guys na hindi super dark red kasi nakakatanda daw yung red na, yung super dark na red. Kailangan daw yung mga nude lang. Oh, nude. Yan. Yung hindi siya red na red. Nakakatanda daw yun guys. Oh, may tips na ako sa inyo. Oh, maganda na ba ako guys? Maganda na ba? Thank you guys for watching. Hope you like it. Don't forget to like, comment, and share, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube.